Ano yan, kita nila pag binuksan ano. Wala sila, wala sila eh.
Ano bang nangyayari, bo, ma- manager? Medyo pa lilinis sa karburador.
Ay, bigla pong ano eh, hindi nagtawag doon.
Hmm.
Na mamalya.
Ah, namamalya.
Oo, nung pagpunta namin ng bae, oh, baka, eh, eh, ako, inaano mo ako eh.
Oh. Hindi. Ano lang ito? Sa YouTube lang ito, wala. Namamalya po.
Opo, pagbalik ko, ayan na, tumigil, tumitigil na, namamatay.
Oh. Ah, tumiri kayo.
Hindi naman, diretso, pero namamatay.
Namamatay po. Takbo.
Hindi ko nabibire.
Ah, okay, okay. Sige, yan. Yan, guys. Yan ang gagawin natin. Yan ang gagawin natin ngayon, guys. Yung karbo, ano bang sira niya, King? Boss King.
Titingnan ko pa.
Titignan pa kung ano sira. Ayan. Rusi ano yan? Rusi ano yan, King?
Hoy,
RUSI Royal.
Ha?
RUSI Royal.
RUSI Royal. Ayan. RUSI Royal.
Ay, sige. Gusto ko yan.
RUSI Royal. Yan ang gagawin ni Boss King. Titignan pa kung anong sira.
Gusto ko yan. Gusto ko yan. Para sa inyo, pero para sa'yo. Sasampalin kita. S forty-three, Jumpy, thank you so much. Ako, kiss. Makuha ko. Thank you, thank you.
Putang na, wala pa akong puro ha.
Farmers sa fourth floor. Magdala lang po. Magdala lang po kayo ng valid I D at syempre po dito matalo. Natin manalo.
Mamaya na. Ay, ay, putok. Ayan guys, parang namamalya nga oh. Ayan, nanginginig oh.
kaya ko ba eh? Ay, parang binibire ko.
Ready pack you.
Yan guys, titingnan yung carbo, eh, karburador yan ano.
Mm.
Yan, titingnan natin yung karburador kasi medyo namamalya daw to, sabi ni ma'am.
Namamalya.
Namamalya daw.
Nasa amin! Baka nga nag-aanap na sa akin yun eh.
Yun, nag-aalala na raw yung asawa niya kasi <laughs> kasi hinahanap na.
Matawagan.
Tumirik kasi dito sa may tapat namin, guys. Ayan, oh. Titignan pa ng ating mechanic, si Boss King, kung anong problema.
Ang binili mo ako. I-check mo nga si Nardo. Nag-aalala na rin sa akin. Sabi ko, Nandit kayo dalawang anak. Ay, nung pagbalik ko, nung baka mamatay ang motor. Ina, muna dito. At baka
RUSI Royal to, guys, ha? RUSI Royal. Ayan. Para makita nyo kung anong ginawa.
Hirap kayo?
Hindi, sige, okay lang.
Bababa sana. Bababa sana.
Hindi, sige, okay lang yan. Okay lang yan. Mas maganda kasi tutok na tutok eh.
Hindi ako makita ng kakilala eh.
Pero para malinis pa, ano.
Yung ano, ang eh, ano niyan, yung butas.
Ah, baka maano na. Barado. Ayan. Ano mo na?
Kaya madumi na.
Madumi yung pinang ano ng pinagsaano ng krudo ng gasolina.
Oo.
Pinaglalabasan.
Pinakang butas, oo. Hangin.
Yung hangin.
Mm.
Kaya namamalya. Ayan, guys. Yan ang problema, guys. Medyo madumi na rin yung kanyang pinag-ano ng hangin. Kaya namamalya ito. Kumbaga, hindi na kompleto ang ano ng hangin. Dumadaan, guys. Ito. Medyo barado na raw, guys. Ayan, oh. Lilinisin lang ito, guys, ha. Lilinisin lang. Tumirik kasi ito sa daan. Kaya dito sa may shop namin. Namamatay daw. Galing sa saan kayo, manager?
Sa Santo Domingo ba eh?
Oh, sa Bae pagaling, guys. Bae, bye.
Yan guys, lilinisin lang ito ng C B T cleaner. Hindi C C T V uli ha. C B T cleaner. Yun. Stream, baka naman, na naman, kasama ka na naman namin.
Hmm.
Lagi-lagi na lang.
Oo nga, may pagganap pa naman kayo sa Victoria ngayon ng motor show.
Ah, meron.
Oo.
Eh, eh ito, ang ginagawa ng panlinis. Guys, stream. Ah, baka naman, C B T cleaner, guys. Lagi na lamang. Baka pwede na. <laughs> Yan guys, lilinisin lang ito ha, kasi medyo madumi na yung pinagdadaanan ng mga kanyang gasolina sa kanya sa hangin. Medyo madumi na, kaya yun ang lilinisin lang. Kaya siguro namamali ito guys. Yan guys. Ano ba ang barado? Ito, ito King. Ano ang barado dito?
Eh.
Ito, ito. Ito mga ito.
Hmm. Eh, dalawang yan lang naman nag-ano ng
Ito guys, ito ang nagbabara na. Medyo madumi na yung loob. Medyo hindi na makaano yung butas. Kaya hindi na makaano mas, ng masyado yung kanyang gasolina. Kaya linis lang ito guys. Kaya siguro namamalya, kinakapos sa gasolina kasi medyo barado na yung butas nito. Kaya yun ang nagiging nangyayari. Kaya tumitirik si ate, ah, si Bossing. Okay. Yan guys, ganyan ang paglinis, ginagawa ng paglinis dito guys ha.
Parang mahirap na tayo pa pirma ng...
Wala pa rin, Kapitan.
Ayun guys, so yun.
Wala pa eh.
Oh. Nilinis na namin yung ano yun. Ayun, ganun daw daw. Ayan guys, ganyan ang ginagawa ng paglinis dito. Anong tawag mo dyan, King?
Tuto ka lang takbo na, Kapitan.
main jet.
Main jet. Yun, ganun meron ng main jet. Medyo barado na yung main jet. Ayan guys, yan. Anong tawag dyan?
Air jet.
Oo, huli ko, huli.
Air jet. Ayun. Main, main, <laughs> main, main jet, saka air jet. Yun ang barado na guys.
Kaya kuya,
Ha?
Kaya parang kinakapos sa gasolina ito guys.
Hindi, hindi na nga.
Medyo barado na guys. Ayan.
Kaya tuwa ko ngayon, walang pera.
Ayan, ginagawa namin. Oh.
dapat kayo nga ho, pa usuhin nyo yung walang pera na
Ay, hindi man pwede sa walang pera eh. Hindi pa pwede.
ayun nga po dapat.
Ayan, ganyan lang paglilinis ng carb, carburetor.
Dapat doon interest ng tao.
Yan ng RUSI Royal guys. Yan.
Namin si Boss bayan ng Victoria.
Oo nga eh, kaso eh, tayo eh, mahirap ispili.
Kahit sa mayor, kahit sa ano, huwag natin pala tingin ng pera.
Mahirap ispili, mahirap ispili.
Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Kaya naman ng barangay, pagdating ng prospect natin doon, hindi iba na lang nasa isip.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at purpose guys. Okay guys?
Sino makakalaban mo, Kapitan? Sino makakalaban mo, Kapitan?
Ha? Okay, magkawas parang Perez, saka si Paro, saka si Toto.
Yan o.
Ay, hindi, ako mag-sponsor lang ako. Mama ng sila ng una.
Hindi tulog eh, no?
Ha?
Tulog naman na si Lord, eh, no? Tulog.
<laughs> Tulog.
Hindi naman siya kita.
Kahit
Hindi kita. Lalo't may pandong naman, no?
Kahit pagising.
hindi, lagi naman ako tuwing, lagi naman ako tuwing ano, tagang bukas ako, hindi ako nagsasarado.
Ay, papakain na. Ano yung pagkain na ba? Papakain na.
Nakakagda po eh.
Buti kung buti kung ang pinunta talaga ng mga nagagalay simbahan, ay swimming pool.
Oo, oh, ay galaan eh. <laughs> Galaan.
Oh, galaan.
Sabi mo ba, sabi mo ba hindi kita? Yung, yung,
Ayan guys, kinabit na yung mga main jet tsaka air jet. Ay, ito pala, pala yung, ito pala pala yung ano, air jet.
matamlay yung manager ka, oh.
Yung main jet pala kinakabit, ano?
Saan kapital?
Manager!
Main jet tsaka air jet. Kinabit ko.
Air jet. Ayun.
Matamlay ka dyan, ha? Tadamayan ka sa tamlay mo.
Ito, ano tawag dito?
Ano lang yan, ah, uh, air adjust.
Ah, ano, controller. Control, controlling, parang ano yun, ano?
Air adjuster lang.
Air adjuster pala ito guys. Oh. Air adjuster, ang tawag dito.
Ah, sa pulis ko ba kaya?
Yan.
Kaya ako eh.
Ano?
May pera, kaya kami may may mahal, hindi may pera may charisma eh. May kontra na.
Malamig din sana bang ano?
Yung guys, yung kulay puting yung float, yung float. Float nga ba yun, ano?
Pinagtatalo naman ng J A B C para
Hmm.
Yun.
sweldo naman siya ng bayan.
Ay, oo. Ay, nasa sa ano yan?
Tapos yung
Barangay.
barangay, ay ngayon pa pala.
Kaya kami sa linggo.
Ang ilog?
Oo.
Walang tubig.
Yan guys, kakabit na uli. Ayan, tetestingin na natin yan guys. Yan guys ha, ganyan lang kasimple mag, maglinis ng carburetor guys ha. Pero kung hindi nyo kaya, punta kayo dito sa amin.
Akala ko makakita ng pera sa kanya, mahal, limandaan na eh.
Sa Ace Motor Shop at hanapin nyo yung aming mechanic, si Boss King.
Ko marami kami bibigay pagka pera mo, ay wala akong pera dyan.
Ayan. Ayan si Boss King, oh.
Wala akong pera yun.
Ayan, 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 ayan.
Ating ito, kalating
Para pag nakita nyo, kilala nyo na agad. Ayan.
bibigay mo tao lang pati yan, akin yung tao lang binibigay.
Kaya nga, Mga tao, kung nabigyan mo ng pera yan, at ayaw sa'yo, malay mo, meron lang.
Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna. Malapit sa ba, malapit sa Mag-asawang Tulay, Purok Tres, guys. Ayan. Kung malapit kayo sa location namin.
Kaliwat kanan, kaliwat kanan ang tanggapan eh.
Oo. Tatanggap sa'yo, tatanggap sa akin.
Ace Motor Shop.
Kasi nababoto no.
Ayan.
Ito yung nasa kanya ng receive. <laughs>
Kaya nga.
And auto parts and motorcycle parts.
Okay na talaga. Yan na sila ngayon dyan. Dapat, siyempre, hindi mo, hindi mo masyado mag-kasi.
Ah.
Hey, nabibigyan mo dapat ito ng one, eh. Bibigyan mo ito ng best employee of the year.
Ayan guys. Putol na pala ang ano dito, oh.
Yung kahit mahal na araw, katrabaho.
Ito, oh, putol na rin pala yung spark plug dito guys, oh.
<laughs>
<laughs> Ikot mo nga, ano. Oh, yan, oh. Naikot na pala ito, oh. Ito na rin siguro. Isa, isa rin to ng cause na pagiging palyado kasi sira,
Panglibo na lang, pag
Tatanggal na nga yan.
sira na pala rin yung kanyang spark plug, oh.
na, nasa na lang may hindi pa nakahanap pa ng kliyente.
Yan, kaya,
Ah, hindi.
ayan, oh, basta, nahuhugot na.
Gawa ng lock. Basag na ang loob nito.
Basag na loob, kaya siguro eh, isa na rin sa pag-ano yan.
Oh.
Sa pagiging cause ng palyado, kasi sira na rin yung spark plug niya, guys.
Ay, ito, ano.
Dinamay na namin yung carburetor para sigurado na. Yan, oh, kinakabit na yung spark plug, guys.
Saka hindi yung bibigay ang mayor ngayon ng malaki pa sa mga bata niya. Nakagastos siya ng malaki.
N G K ang gamit namin guys.
Tulad na lamang namin sa Laguna.
Ah, meron ano.
one point three million.
Ito guys, oh.
Oh, yung cut.
Yung mga bata pinagbibigyan lang ng tulungan.
Itong pinalit namin dito, N G K, yan.
Samantalang mahirap. Dapat yung malaking tulong binigyan.
Yan.
Nakapalakasan din din niya.
C G H S A, yan. N G K, yan ang pinamit namin spark plug dito guys.
Kaya ang mga anak ko hindi ko na pinasali. Putang na niyo, magkakasakit kayo. Ako mamamalma sa gamot. Tigilan niyo yan.
Ano kami nito, ito sa lagaran kami. Pero kasi hindi sa una, ako ay ayun mo,
Yan guys, okay na, start na guys.
kasi,
RUSI Royal to guys ha, RUSI Royal. Yan. Yan ang ginawa natin ngayon dyan guys, RUSI Royal.
paano pa naman mga magulang ko sa posible nakatsinelas, nakasando, nakashort. <laughs>
Okay lang po yun.
Yan guys ha.
Kung alam natin tao talaga siya.
Ganyan lang ang
Eh, po niya eh.
Eh, may mga kwan eh.
May personal nga siya eh.
Oo, ano may meron. Eh, may isa nga, sabi ko sino?
ganyan lang guys ang pag-ano ng mga carburetor, paglilinis, saka yung yung spark plug, check nyo rin ganyan guys, kasi kung saan yun din ang nagiging cause, yung spark plug, katulad nito, spark plug, medyo sira na pala yung spark plug ito, putol na.
Kaya si Boss mo, binili mo yan. Sabi ko, alam mo, ito kami. Kaya tayo dapat lumabal mo nga ng pastor, dapat mo nga ng mayor, pero nga ng pastor, nanalo ka. Ang lakas niya.
Kaya yun din ang naging cause na kanyang pagiging ah
Tapos nga, gaganyan mo, ito, sige, bantay mo. Bantay mo, eh, eh kahit lumang pinapakita na.
palyado, saka kaya tumirik ito kasi parang kinakapos sa kuryente, isa rin yung kinakapos sa krudo.
Tapos magaling na niya.
Kaya sa gasolina pala guys, yan. Kaya ito ang naging problema ito. Ayun ang ginawa namin, pinalitan namin yung spark plug. Tapos, nilinis namin yung carburetor.
Eh, pag nanalo ko ganyan, talaga naman ito mga Pilipino ng mga may kalaki ng dito.
Ayan guys. Ayan, umandar na. Kanina guys, guys, dinaandar yan guys. Okay guys. Ayan guys, kinakabit na ng battery. Okay na yan mamaya guys. At tetestingin na yan eh,
Lalabas ang mga kusyan.
Aba, magsombrero ka.
Boss King.
Wala mainit.
Bosse, magsombrero ka.
Okay guys.
Baka ikaw eh. Si Jesse.
Ah,
Hello, hello, Jesse.
Ayan guys, okay na yung ginawa namin. Pinalitan namin yung spark plug. Kakalinis ng carburetor guys. Okay guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at post guys. Okay guys.
Ano ba ba ba? Magaling talaga.
Ano, ano, eh, ano nakalimutan ko yan mo eh.
E M V T V.
E M B T V. Mamaya, pag ako pinagalitan ng asawa ko, panoorin mo ako sa YouTube! Nandun ako!
E M V T V. Search mo. Papapanood mo ko daw.
E M B T V.
Thank you po ma'am.
Sige po, ingat! Ingat kayo!
Thank you po, ingat. Thank you.
Baka ang tema ako Sinusundan na eh.
Yan guys, okay na yung ginawa namin guys. Linis lang namin ang karburador sa pinalitan ng spark plug guys. Thank you po. Yo, yaw na guys.